So, hello guys, uh, good day to all everybody. Welcome back sa ating channel. So, uh, break time namin guys. Pagkatapos kong kumain kanina, uh, tambay muna ako dito sa basement. So, uh, may panibago pala akong trabaho guys dito sa Laurel Heights. Yung trabaho ko guys, uh, housekeeping muna. Naglilinis kami ng room. Uh, bawat loob ng room ng residente nililinis namin. So, kanina doon kami sa third floor. Uh, kasama ko si Ate Sevilla. Uh, training pa rin ako. Kaya may kasama pa ako, pero next week uh, I'm doing alone. Yun na, uh, nag-break kami kanina. So fifteen minutes and then I'm going to second floor para magtrabaho ulit. So ayan guys, uh, time check muna tayo pala. ten minutes to two o'clock. So ang break lang namin bali thirty minutes. So dito lang muna ako nag-shooting ngayon guys dahil baka hindi tayo allow na mag-video. <laughs> So kailangan natin na siguro uh, next week paalam muna tayo doon sa may-ari dito kung i-allow tayo mag-video. So yun lang guys, no, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng channel ko, Sali Faustino and Versal Vlog. Um, I have my two channel. So sana mag-subscribe niyo yung channel ko and thank you, thank you sa inyo. Laging mag-iingat. I really appreciate sa mga new subscribers ko. And see you sa ating next video.